Another package, guys! Sobrang excited ako dito sa Auto Face Tracking Selfie Stick Tripod. In fairness, box pa lang, grabe na yung quality niya, guys. Ha? Hindi ko ina-expect, guys. At kung gusto nyo mo-order, guys, click nyo lang yung, alam nyo na dyan. Pero yan, open muna natin. Excited tal- Uy! Cute! May pa ganito pa sila. May pa stickers and uh, super excited na, wow. Ang, ay, ito, meron pa silang pang charge. Hiramin ko lang yung phone ng husband ko. And ito siya, guys. Ito na! Oops! Wow! Gagamitin ko to today. Uy, wow, guys. Tignan nyo. Tapos, ayan. Check natin. Ayan. In-on ko na, guys. May ilaw na siya. So, ayan, guys. Finifigure out ko pa siya. Pero nakikita ko na gumagana siya dito. Umiikot-ikot din siya. So, inaantay ko na lang i- i-pair yung Bluetooth niya. So, ayan guys, sinatry na namin siya. So, ang galing kasi sinusundan niya yung face mo. Kung asan yung face mo, pupunta rin siya. Wow! Ang galing! Tsaka guys ha, grabe yung quality niya. Super ganda. So, premium yung quality, guys. Naku, must have talaga to, guys. Sana ko ba mahilig kayo lumabas, mag-travel or what, kumain sa labas, mga ganyan, or O O T D or uh, anak ko. <laughs> Guys, ang ganda! Sabi ko, sabi ko kanina, hawak-hawak ko, ba't di gumagalaw? Yun pala, kailangan mo siya ilagay, tapos isusundan niya yung face mo. Ang galing. You like it? Ay, you like it? Guys, order na kayo.